Mga wala pang alas 6, nag-ano na, nagsayang ng siya, dalawa, tatlo, apat, oh. Ayan, oh. Good morning, good morning. Ano naman tayo, ayan, ang dami. Ayan ang mga bisita natin, kakayain sila. Ayan po, ayan. Ang ganda-ganda naman. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ah. Ang ganda po, taga Pulilan. At saka ito, ang Pupogi, taga Tarlac, eh. Gosian, si Gosian. At saka yun, tignan mo yung mga yan.
Idol namin
Ito, tumutulong. Tignan mo yung nag-ano ng palaya. Tulong-tulong sa kaunlaran, mga idol. Ayan, oh.
Ang palayang ligaw.
Taga Magalang naman yan, Magalang.
Masarap to, sardinas.
Yun, oh, big bike, Kabalen. Legit. Si Ryan, si Ryan.
Ano ito, yung black na laman, no? Tingnan niyo po, native na native na manok. Ilulugaw namin. Ayan, no? Para sa lugaw na manok. Ayan. Bawang sibuyas, luto, yan, ha. So, toasted lang natin ng konti yan, mga idol. Toasted na, ano yan, bawang sibuyas, kabawang. Tapos maglalagay na tayo ng patis. Yan, patis para sa lugaw. Lalagay na natin yung manok na, yan, manok. Manok naman po ngayon. Linggo eh. Para sa, tsaka unang araw ng ber. Pagka unang araw ng ber, dapat, sabi nga ni Idol, good morning, good morning, good morning. Ang ibig sabihin ng good morning, good morning, yung ano, yung magandang umaga. Magandang, magandang umaga. Hindi lang siya maganda, kaya naging dalawa, good morning, good morning, good morning. Kasi napakaganda ng umaga. Kasi sa buhay natin, mga idol, hindi mo na marirewind yan. Eh, walang rewind. Kaya dapat lahat ng bagay, kung ano yung pinagkaloob sa'yo, siya ang tatanggapin mo. At saka kung meron ka naman, magpakain ka ng tao, magbigay ka sa kamukha mong tao, para mo nang binigyan ng Panginoon. Ang sabi ni Rudy Boy, amen. Yan po, lugaw. Yung kanin namin na malagkit. Hindi po siya, hindi malagkit yan. Pero, ay, idol! Idol! Huwag kayo maalis, ano? Taga saan kayo, idol? Wow, wow, wow. Ayan, abi, ito. Ito po, good morning.
Bulacan Big Bikers.
Ito naman, Bulacan Big Bikers. Anong dala niyo motor, idol?
Mga ano, MT-09, mga big bike.
Ah, mga big bike. Ay, si Rudy ko, ano lang, Rusi lang yung sa kanya. <laughs> Eh, huwag kayo maalis ka, kain tayo, ano, idol? Good morning, good morning. Lugaw naman ng manok ngayon.
Idol, shout out from Apalit.
Shout out from Apalit, idol.
Bokgang, Alagang Shit.
Ha?
Bokgang.
Bokgang Alagang Shit, idol, shout out.
Shit. From Apalit.
From Apalit. Good morning, good morning.
Morning, idol.
Yan, no, magre-ready na tayo ng lugaw na, ano, manok. Manok naman ngayon. Manok naman ngayon ito. Manok na masarap na lugaw. Arroz caldo. Arroz caldo. Iyan ang bango. Arroz.
Mabango daw, idol. Sinungaling yung
nagbibideo, hindi ako. <laughs> Rudy ba? Ang nagsinungaling daw, Rudy, yung nagbibideo, hindi ako. Ayan, ang daming native, ano.
Yan, oh. Kakain tayo, eh. Maraming manok. Oh, yan, oh. Oh, yan. Napakasarap nito. Ayan, oh, bango, Rudy Boy. Lugaw, lugaw. Tita, magkain na kayo, tita, at patulong ka sa kanila. Nasaan ba sila? Ah, tita, nasaan sila? Para patulong kayo. Kakain na tayo. Ha? Kuha yung kutsara. Yan, oh. Tsaka ano, yan, kutsara. Yan, ampalaya ako, ampalaya. O, lagyan mo ng kutsara. O, sige. Ang dami yan. At saka ampalaya ligaw. Ito, ampalaya ligaw. Magbibigay tayo. Ano, kakain na. So, tingnan, di ko lang alam kung kinakain. Ay, kinakain nata nung ano to, yung taga Pulilan. Ampalaya, yan, ampalaya, tsaka liugaw, at tsaka may buro. Yan, Rudy, kunin mo yung buro.
Ayan po.
Yan, oh.
Buro-buro.
Buro, buro. Masarap na buro to, mga idol. Lagyan ng kutsara. Yan. Ama, hindi ko pala natikman ito, Rudy. Ha? Pero siguro, pero ba ako, tansyado lang kung ano, alam ko na. Yan, ampalaya ligaw. Yan, masarap po yan.
Ayan.
Tara, ready. Diretso mo na dito.
Lagay tambal ko ni Jerry Crabal.
Ay, dito, dito. Dito, ah. Nag-ano to eh. Kaibigan ng ano ko. Kaibigan ng ano. Ay, ready na, ready na, ready. Ay, nasa yung mga kasama niyo, idol? Ayan, ay, magkakain na tayo. Kakain po tayo. Halika rito, idol. Dito na po tayo. Ayan, ah. Ayan, ah.
Wow.
Ito, yung taga-Pulilan, Bulacan. Pulilan, Bulacan, ayan, ah.
Opo. Thank you po.
Ayan, palaya, meron tayong ampalaya dyan, meron tayong talapia, at saka buro.
Thank you po, Idol.
Tara, Rudy Boy. Dito, yung sinakosya, lalo na. Ano, dito. Ano siya mga kasama nun? Yung mga magagandang yan. Isa, talapia, dalawa, tsaka buro. Nung tete, bago ka nakalagay dito, nakagabi na ka po.
Hoy, grabe.
Ayan, buro, tignan mo nga, tumutulong na yung ating mga idol. O, bigyan natin ng mga ano yan.
Nadudulok na to.
Ay, nadudulok na, patay mo na. Yan, ha. Ah, idol, bigyan mo na ng ano yung talapia, tsaka ano, buro, tsaka ano, lugaw, para hindi tulong-tulong. Tulong-tulong sa kaunlaran. Yan. Mga idol, yan. Ang nadulok yung ano, kanin. Nadulok yung mga kanin. Yan. Yan, kutsara, yan, native na manok. Sarap nito. Napakasarap nito, Rudy Boy. Ako, ampalaya ako eh. Ready na doon, oh.
Ay, kita pambabo.
Ba, ba, ba. Eh, tulungan nyo dito. Nasa, dinala yung kutsara. Ay, Kasyel, dali mo na to, Kasyel, oh. Kasyel, pakuha mo na dito yung bata mo muna ng lugaw para makaano ng lugaw. Oh, idol. Dali mo muna doon sa inyo. At tapos kunin mo itong lalagyan, ano, para, yan, para lagyan natin. Ito, lagyan mo ng ano doon, doon. Idol, tara, tara.
Ay, ano, para may lugaw muna, para yung bata.
Lelot na, Bap.
Ay, manyaman, manyaman, manyaman. Kuha mo kutsara to, Edna. Wala, kutsara. Nauubos kagad yung sabaw, ano? Dami yung ano. Kasi sinisip-sip mo. O, yan, kunin niyo, kunin niyo. Sige. Ay, sa inyo lahat yan. Yaman yan. Tama, ya, eh, kaya pa man tikman yan eh. Hindi ko pa natitikman eh. Ano, yung Riders Club, ha, mga idol.
Big Bike Kabalen.
Ay, Big Bike Kabalen. Big Bike Kabalen. Kapampangan. Oh, di na yung ano, lelot. Kita, kita, kita. Teka, ito na. Ah, kinuha yung palya, mga idol. Paborito na yung palya mo, no? May diabetes siya siguro. <laughs> Hindi, ano yan. Lahat naman ay masarap yan. Ang bango, nadulok yung ano, dito sa Riders, dito sa Riders. Riders, anong pangalan?
Big Bike, Big Bike Kabalen.
Big Bike Kabalen, sorry, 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 sorry. Big Bike Kabalen. Hindi ko yung ate sa akin ito. Papagod ako, Rodi Boy, siya. Tago, tago na. Baka maubusan ako, Rodi. Ay, mga ano kayo? Ay, ano, lugaw, yan, oh. Lugaw na manok na masarap, manyaman.
Natuyo na naman.
Natuyo na naman, ano? Lagi natutuyo. Nadulok. Nawala yung balong-balo na, Rodi. Na, ano.
Sir, meron pa daw?
Marami, halika kayo rito. So, po, ano, by order yan. Magbayad kayo. Magbayad kayo pagkatapos niyo. Ayan, bayad talaga. Ayan, bigyan mo ito. Ayan, Dagdagan mo, dagdagan mo.
Sandali na. Oo.
Bigyan niyo ng ano yan sa taas, oy, buro, tsaka ano, tita, wala pa silang buro, tita. Tita, bigyan niyo muna ng buro, ano, sa taas.
Dito pa, sir.
Ay, ano, ay, ano. Oo, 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 yun, yun. Manyaman ya palya ako na eh. Kumana ako palya ako, buti sila. Puti siya na. Kung buti niya, palaya ko rin.
Baka hindi na lang natira.
Hindi naman ako matitira. Wala ako sa akin. Palaya. Ito, dito sa akin. Ay, bahala na kayo dyan. Kain na. O, lagyan mo tag-isang hiwa lang, ano? Tag-isang hiwa lang, ha? Po tayo ng dahon ng ampalaya. Ito, ang ganda po niya. Ang ganda nila. Ayan, oh, mga taga Pulilan, Bulacan.
Thank you po.
Ah, nagkamay talaga, ano?
Siyempre, idol.
Masarap yan.
Idol ka namin eh.
Ah, kumakain din ng ano, gulay. Kain na po tayo, ayan. Ay, diyan, lagyan mo ng gulay, tita.
Liligawan pala ni Jerry.
Ayan, ako, masarap yung lugaw, idol.
Hindi kumakain si Bibi ng ano, ng tea.
Ay, hindi kumakain siya nito.
Ako kumakain. Wow, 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 wow. No. Mga pusa na ganyan.
Paano paggawa nito?
Napakasarap ng buro. Napakasarap ng buro.
Magsasyaron ka mamaya.
Siyempre.
Ano tayo kay Kosya, Rudy? Kaya,
At masarap na lelot.
Lelot, lugaw.
ni Idol.
Yan, oh. Ikaw, Idol, wala kang lugaw.
Ubos na po.
Napakasarap niya. No, ba't napalitan Napalitan niyo siya kay Rudy.
Manyaman niya po, Idol.
Kanina legs ito, ngayon puwet. Ha?
Puwet.
Buro, buro, buro.
Nagba-vlog na rin si Boss Rudy. Nakita ko yung vlog niya eh.
Ah. Follow niyo po, Rudy Boy ni Idol.
Idol. Marami kayong followers sa Concepcion Tarlac.
Apo.
Romeo Sagun Katakutan Official.
Katakutan. Yan po. Salamat, Idol. Ha. Good morning, good morning. O, nauna to, taga Angeles.
Angeles.
Ito, taga Calulut. Calulut. Ayan, taga Calulut. Ba, wala pang, ayun, talapia. Hindi kayo kumuha ng ano to, lugaw. Ayun, damay lugaw. Dapat kumuha kayo. Idol, dito ka, tabihan mo yung asawa mo. Diba? Iniiwalay yung asawa. Ay, dito ka, dito ka, dito ka. Good morning, good morning. Taga Palet, yan. Yung mga bata, bigyan niyo lugaw. No? Ito, taga Jasper, ito yung mga ano ba daw? Ayan, shout out. Santo Tomas.
Minami Tomasan Bikers.
Minalin. Yan, oh. Salamat, Idol, ha. Kakain tayo. Ito po yung Pampanga.
Big Bike Kabalen.
Big Bike Kabalen, yan, oh. Tignan niyo, mga idol, oh. Ayan, oh. Ang gaganda, pogi, ano? Nalo mga kapogi.
Lusan mo dito. 1 million followers.
Wow! <laughs> Magmumukbang daw siya, mga idol. Yan, oh. Ay, good morning, good morning. Oh, ayan, kain na tayo. Idol, taga Palet. Yan, kain kayo, ano? Oy, kuha kayo lugaw. Yan, oh. Masarap yan, idol. Ito po, ayan, taga Palet. Ang daming kumakain, mga idol. Yan, oh. Ayan, oh. Idol, thank you, Kosyal, ha?
Thank you, Idol.
Thank you, thank you. Ayan. Ito po, ang gaganda na, no? Ayan. Ay, magdala kang buro. Eh, alam mong gigisa. Bawang, sibuyas, kamatis, at saka luya. Na, tsaka maraming mantika. Padadalan kita, idol.